Yan yung manok nila.
Ay, Bermas.
Sarap.
Bermas?
Oh, sarap ng ulam. Ito pa, chop soy sponsor. Hindi na bumalik.
Ano si Aaron?
Di ano kaya to sa ano, yung wala bang malaki dyan na mangkok?
Yan yung rice namin. Sarap.
Ito, bagong linis.
Yan.
Bagong luto, oh.
Mukhang kaya-aya naman tingnan.
Ang bango.
Ang bango. Tikman mo na.
Wala, di ako na
Ang manok ni Nancy at saka ni Tulong.
Grabe na sakso ito ah. Laki ng itlog ah.
Ay, wow! Ito, ito. Ayan, chop soy.
<laughs> Ang laki. Kata itlog ng pugo, ang liit lang eh.
Kain tayo.
Alat.
Ang alat ba?
Hindi, nilagay ko si yung sabaw eh.
Maalat daw. Oh. Ayan oh, ang daming itlog oh.
Hindi, yung sabaw niya kasi nilagay ko para umalat.
Diba?
Kasi dapat hindi ito kasama eh.
Picture ko nga yung manok ko.
May remembrance ka. Ito na yung manok mo eh. Maalat. Okay lang yan.
Kakain nito, puro picture.
Hindi, yung sabaw kasi kinsarsa ko sa taas kaya maalat.
Oo. Picture ko lang kasi ano, manok ko.
Tawagan mo.
Picture na. Ito yan, nakakainin na nga eh.
Sabihin naman, walang yang to. Ang tagal-tagal kumain, gutom na ako.
Maalat?
Hindi na, tawagan na
Sabaw lang.
Hindi, maalat na sabaw na yan kasi ano yan eh.
Ayan, di ba?
Ang bango, amoy manok.
Sarap.
Kasi siyempre puro asin na sa babay.
Sarap ng itlog. Ng itlog ng manok. No, ito. Tabi mo sila. Ito yung manok, ito yung itlog niya.
Ano yung tawag dyan? Murder.
Murder.
Lagay.
Halika na, kain na tayo.
Minarder na itlog at saka manok. O, di ba? Kahit binaha dito sa amin. Ay, hindi pala.
Eh, sabi ni Boss Louie, oh.
Halika na dito ron. May...
Ito rin manok.
Ayaw mo tikman yung manok ko.
Ay, nako! Si Aaron, kumain na daw.
Para kang others.
Halika na rito. Halika na rito.
Hindi, sabaw ko kasi yung ano eh.
Halika na rito.
Sarap.
Dapat hindi ko naging sabaw no.
Paborito kong pakpak.
Para hindi maalat.
Sabi ni Boss Louie nga, punta ka raw dito.
Eh, siyempre.
Sarap. Sarap, sarap.
Halika na. Ang sarap ng ulam namin. Bigla ka lang nawala.
Halika na.
Itlog.
Ika na!
Alisin mo. Ano ilagay ko sa'yo?
Ano yan? Samahan mo si Marvin yan?
Ano ba yan?
Lawal-lawal yung ulam namin, no? Mm.
Tong, pasingit muna.
Bahala.
Pasingit si Ante.
Ang sarap ng manok nila.
Itlog pa ba to?
Hindi. Chicken.
Manok yan. Ted Carol na lang. Luto ka kasi.
Thank you, Tong. Pwede upuan pala.
Oo.
Malaki na rin pala to.
Laki na eh. Ilang
Hindi na 45 days yun eh.
Mahigit kumulang
Ga, asan na yung plate mo?
Maglaway sila, tutok ko na lang sa ulam. Sarap ng ulam namin eh.
55 days na.
55 days na to. May natira pa kami doon dalawa. Sana hindi na mabaw ano.
Sarap.
Sarap ng gulay.
Sa birthday mo, babawasan na yun.
Kain tayo. Dito kami sa bukid.
Parang plato dito na nga.
Sarap.
Leo, Leo mo, kain natin.
Ano yun?
Uod.
Saan? Ay.
Ay, magkanis.
Gugulat ka pa eh, nasa bukid tayo.
Sarap ng ulam namin.
Sa bahay niya may gumangapang na uod. Natatakot ako.
Tapos, kain ka.
Sabi yung palaka.
Pag sa bukid ka, laging manok ka ulam mo.
Sa bukid, maraming uod.
Kaya maliwanag oh. Ang ilaw.
Ano?
Ate Carol, nakikita tayo sa kamera.
Yum, yum, yum.
Smile!
Busy-busy ka dyan.
Smile!
Sarap.
Paborito ni Dodoy Ulo. Sarap talaga ng manok.
Thank you, Lord.
Dali.
Sige lang.
Buwan. Ito oh. Ayun oh!
Sige.
Pag nitibri, makulat-kulat na.
Tayuan lang yan.
Pabayan.
Oo. Ito ka. Ako man. Oy, ang kanin mo na si madami. Ay, ala, oo nga. Ayun. Yan na naman dyan. Oo nga. Bakit ang dami niyong itlog? May lusarta naman ako.
Pista eh.
Ha?
Pista ng itlog.
Sarap na. Chop suey. Libre yung chop suey. Hindi na bumalik.
Ha?
Hindi na bumalik yung may-ari niyan.
Eh, pumupoy na eh. Nagbati na eh.
Ang ganda. Nagpayo pa naman si Lolo. Ano ba?
Kain.
Yung payo ko kanina? Sa vlog. Ayos. Pinayuhan niya si Marvin.
Ano ba? Huwag na kayo pumasok dito.
Ayos, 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 ayos.
Hindi ako sabi ng Carlo.
Nakaano?
Yung pinaupong manok. Sar, kain.
Ang layo naman ang asawa ko. Dito ka.
Inasinan pala.
Ang arte mo na nga. Ganyan-ganyan ka pa. Gusto Tumabi.
Bakit?
Gusto yung pakandong.
Sabi na kayo doon, oh.
Mamaya tayo.
<laughs> Tanglad na lang.
Literal.
Mainit.
May pare dito eh. Uy, puta, umilaw. Sinabi ko na nga ba to?
Yan, ito oh.
Matik yan.
Kuya. Ito oh.
Ako.
Call.
Ano?
Call, kandong kandong tayo, call.
Ano, magkandong daw sila. Ay, call. Wag call.
Ayaw ko.
Ayaw call ba?
Ayaw ko, bata pa ko, call.
Ayaw call ba? Bata pa ko call.
Lame. Lame.
Wow!
I don't like your hands.
No, sana.
Dirty eh. Walang tabi.
Hindi ka na lul.
Masarap na rin pala yung chicken. Grabe ang itlog.
Dami niyan. Iwan ko lang praso yan.
Ang ulam natin.
Call, wag call.
Manok.
Ah, ano yan?
Magkamag-anak.
Ano yung ginabusisi mo dyan?
Laman loob.
Oy, pahingi.
Atay.
Ay, hindi niyo sinama yung ano,
Yung...
Atay.
yung dugo.
Atay?
Dugo?
Oo nga.
Nakalimutan nyo.
Ni Dudoy, nakalimutan niyo.
Balunan. Oh, boss.
Boss, oh.
Tayo, boss.
Boss, paborito
Lobal.
Ano
mo to, boss eh. Oh.
Wala tayong soft drink.
ba yung cellphone ko? Ano soft drinks?
Ito.
Manto si high blood soft drink Panginoon.
Para sa mga pari eh. Alam mo naman yung pari.
Galit si Uncle.
Si Uncle, nagagalit na naman si Uncle.
Bakit?
Una na UTI daw, puro chichere, chichere.
Chichere, chichere. Ang daming bao, chichere.
Parang gusto na maging judo agad eh.
Oh.
Uy, buyag.
Huwag kang ganyan.
<laughs>
Dami naman.
Ano ba kayo? Talo ba to? Bakit tahimik tong isa dito? Grabe, grabe ng gutom.
Okay, maingay tayo nang nilalantak nitong manok eh.
Kain.
Bigyan mo si Mama doon.
Tingnan kumain na rin siya.
Ang alat!
Si Mama. Iya mo na, meron pa doon?
Ito!
May dalawa pa? Meron pa dalawa doon?
Hindi, yung sabaw kasi doon, nilagay ko, nakalimutan ko, maalat pala. Doon sarsa ko sa katawan.
Hindi na daw. Sabi niya, hindi na.
Gusto yung tahimik ah.
Ay, maingay.
Sabi niya, dyan, dyan. Alin, ante yung ano, yung kunin natin. Kahit alin dyan, pare-parehas naman malaki yun eh.
Busog na. Naloko ako ng mga amo dyan ito. Sabi sa akin, doon kaya nga.
Sarap kumain.
Yeah! Saan ka? Bahay. Tayo dito. Tulak na ano, tulak natin yung pula.
Pare ito, boss.
Ayaw mandar eh.
Pare yun.
Ano, tingnan mo.
Pati nilagay mo sa akin.
Pare.
Eh, dos pala dito.
Sa pare yun, oh.
Pula pala na red horse.
Kailangan natin pare ito.
<laughs> Pula na red horse.
Ito yung manok, ito yung anak.
Gulat ako, ba't yun?
Dapat hindi ko na inano yung, ano, yung sarsa eh, no? Umalat tuloy.
Wala magawa.
Paano, may tira nga kagabi.
Ito yung anak ko.
Yung tama na ng dalawa eh.
Ano yung manok?
Umapaw
Ayun, kumain ako.
Naglakad pa.
na yun.
Ako niya una dyan.
Na,
Hindi yung sarsa kasi doon ano ko pa, doon nilagay ko sa diba?
abang may apoy sana kanina. Ganun.
Hindi, maalat na yun kasi yung moist ng asin, nag-ano ko na yan dito.
Ano yun?
Sarap. Sarap ng ni Big Boy. Ng Big Boy natin namatay. Kasi Big Boy.
Oo nga eh. Lumabot sa basketball doon.
Dapat kinatay na pala yung nakaraan pa, kuya, nung nangisay eh.
Yung ganito nakalaki pero masarap na yung
Sinabi ko sa'yo, sabi mo, ti, humingi nga pati.
No.
malaki ng malaki wala na daw lasa eh.
Hindi, yung nangisay ba sa, nakita namin sa ilalim.
Ilagay mo na ulugad sa freezer, hindi mo masira yan.
Ganyan lang daw siya.
Eh, ako, hindi na, takot ako magkatay nun.
Lechon sana.
Pero meron kami katay.
Hindi.
No?
Wasak-wasak yun eh.
Ito na nga, nakuha ko.
Kumain.
Nasa pamilya.
Ay! Uy, nasaan na yung tuyo mo pala to?
Wala, ubos na.
Kinain niya nila.
Sayang.
Pinulutan nilang tuyo.
Hmm?
Pare ito eh.
Ang sarap ng manok.
Tirahan natin yung pare na to.
Baka magsobra na naman ako sa kanin. Ubus mo lang yun.
May aso naman.
Tirahan na siguro si Aaron yan, no?
Si Aaron umuwi. Siya lang yung walang kapartner.
Kumain siya, eh. Kaya niya pa siya dito.
Kaya ata umuwi. Pag-alaga daw yung manok, hindi daw siya kumakain.
Eh, hindi naman niya alaga yan, eh.
Kaya pa mo dyan, naglinis dito.
Alaga niya ba
Baka may pamahiin siya.
Nung nakaraan nga naglatatay, ayaw daw niya. Pero naghigop siya ng sabaw. O, yung laman
Kala ko ano.
Tama, mamatay ka rin sa ginagawa mo.
Ay, ano ba yan? Bawal nga.
Ay, binibili niya mga manok.
Nagagalit yung aso.
Alagaan din yun eh.
Baka mga gat.
Huwag kayo mag...
Lumaki ba yan kung hindi nilagaan?
Gusto niya yung hindi mismo tayo nag-aalaga.
Lang.
Gusto niya yung iba.
Ay, yung ulam yun doon.
Di ba, yung sa China, pag sa pang ano lang,
Nagbili siguro.
Itlog.
pag ginanon to, pag ginanon,
Ha? Dami itlog, oh!
Uy! Malunok mo yan, Duy.
Isang ano lang ah.
Nabulunan nga dyan nakaraan niya. Hirap daw pala kainin. Na buo.
Mahirap mo pala kainin yung isang buo eh.
Ginano niya, oh, yung isang buo.
Tapos pag sila, parang, gano'n, parang sabaw lang, parang hindi ako maniwala eh.
Tunog-tunog pa nga, no?
Alam mo kaya ubusin yung Paris overload ng ano, no?
Di ba sa China, yung sa vlog, isang
Ate Carol, Try ko nga.
Kawali.
isang, ano, ganito? Yeah.
Ka na dito.
Kainin mo na isang buo.
Isang buo. Bilagay mo nga dyan, be.
Itlog?
Di ba may yung mga nagmumukbang?
Ay, wag. Delikado yun. Wag yun.
May cut siguro yun eh, no?
Huwag niyo kagayahin yun.
Dudo niya, ginaya niya, nabulunan daw.
May ano sa amin, oo.
Nabilaw
May nabulo. No, bata pa ako. Natatakot ako dyan sa nilaga na yun na isusubo mo kasi may nabilaukan sa tindahan ng tita ko.
Patay.
Hindi ko na naalala eh.
Hindi naman, nabilaw ka lang.
Delikado lang. Hindi, delikado.
Hindi, ganun mo lang yun, no? Ito.
Na emergency siya.
Pag hindi nga mabilaw, yung di mo naman sinasadyang malunok, mapangit pakiramdam eh.
Mahirap talaga mabilaw ka ng tubig.
Oo.
Ah, grabe talaga. Ang ubo ka ng ubo, hindi sakit sa lalamunan pag tubig na ano sa'yo.
Ito na yung manok ko. Kabila lang ng laman.
Ay, pasok na natin yung mga doon.
Sinama mo na sana yun nandun, be. Na tatlo. Okay na yun.
Pag na.
Alat tuloy ng ano. Dapat hindi ko plugin sama yung sabaw. Sinama ko.
Ayan, boss.
Sinama ko sabaw.
Lumasa na eh.
Saan ko lalagay yun?
Sarap na yan kasi ito matabang.
Ito to. May aso dito sila mo.
Ito, sarap po.
Ay, si Pony ka to.
Okay na.
Beauty.
Unti-unti lang.
Mamaya na kayo kakain.
Okay ka na, boss?
Busog na siya.
Nakita man sa akin.
Ayoko na.
Wala, hindi pala na mausap.
Ayoko na.
Tapos sana kumain eh.
Busog na ako. Ayan yung mga palauhin, oh.
Ayan. Gusto sila. Busy sila kakakain.
Yung ano, lagyan mo ng ano pa, ilagay sa aso.
Yung alin?
Yung sabaw dyan, kaldero.
Buti hindi nilaan ng aso.
Maalat doon.
Hindi, lagyan mo ng kanin.
Siyempre yung alat na asin na yun ang gamot.
Sarap ng kain nila.
Maalat yung ano.
Tapos na ako eh.
Pero kung native yan, ang pakasarap yan.